Hello everyone! Good morning! Ang sama ng pakiramdam ko. <laughs> Actually, nung nasa biyahe pa lang ako papauwi. So, ayun nga no, ang update for this first week of January. Ang ating panching ay nandun sa kanyang lola na iwan. So, baka nagtataka kayo kung umiyak ba, gano'n, ganyan. Hindi, kasi <laughs> umalis ako, tulog siya. Pinatulog ko muna siya bago ako umalis para walang iyakang maganap. And then, dun muna siya kasi kay mag-start na kami ngayong week ng work and malayo. So, walang magbabantay sa kanya. So, bakasyon muna siya. At ayun, hindi ko na na-videohan yung mga nakaraang, ang tawag dito? Mga nakaraang araw, yung biyahe ko, ganyan. Kasi, Diyos ko po, katabi talaga ako ng driver, literal. Doon ako nakaupo kasi walang reservation. Kasi nga uwian ng mga nagbakasyon noong December. So, ayun, sabay-sabay kami, yung iba walang reservation. Nakakaawa kasi nakaupo sila dun sa may gitna ng bus. Tapos yung iba nakatayo. So, ayun. Nakakatuwa lang din dun sa, ano, sa kanila, sa mga bus driver, pati sa conductor. Kasi very friendly sila. Tapos, since mag-isa nga lang akong bumiyahe, nag-provide naman sila ng upuan. Kaso, katabi nga nung driver. <laughs> As in literal. Alam niyo yung cambio? Pag nakambyo sila, minsan natatamaan yung ano ko, yung ganitong part ko dito. So, yun, natatamaan siya. Pero, okay lang naman, ang importante, makauwi kami ng safe. At ayun, kahapon, nanood kami ng Mallari. <coughs> Ito. Yan, may ubo sipon ako, lagnat. Kasi nang isang araw, nagpa-medical ako, sobra akong nilamig dun sa loob. As in, 3 hours ata ako nag-antay. Nandun lang ako sa may lobby nila. Kasi ang tagal talaga ng physical examination. As in, ang dami pala namin. Akala ko, ang bilis kasi may mag-usad nung mga ibang process. Tapos, <clears throat> yung mga sumunod na, yung pinakalas na, ang tagal na. So, yun, nasakit ang ulo ko. Feeling ko over-fatigue na to kasi as in pag-uwi namin, hanggang kinabukasan nun, may ginawa, may gawain, and then kahapon, may gawain din. So, ayun. <laughs> So, di ba nanood kami ng Mallari? So, yun nga, nanood kami ng Mallari. So, yan, mamaya na yan. Ano muna kwento? <laughs> Ano mga labahin namin yan kahapon. Naglaba si Dada, tapos ako taga-sampay. Kasi mas maayos ako magsampay <laughs> kaysa sa kanya. E di, yun, nanood kami ng Mallari. <clears throat> Maganda yung sequence ng kwento, puro jump scare. So, medyo may spoil alert lang dito, ha? Sa mga manonood pa lang. Ang alam ko kasi, end na kahapon ng MMFF. Kaya, ang daming tao. So, yung sa Rewind, Diyos ko po, ang pinaka-last na pwede kang time na manood is 11:30 p.m. So, never mind na yung Rewind. And then, sa Mallari, ang ganda na ng sequence ng kwento. Maayos na, ganyan, jump scare. Okay naman, pero predictable yung jump scare. Predictable kung kailan mananakot, kailan papasok si ganto, si ganyan. And yung number one downside talaga nung kwento is yung AI effects nila, yung editing, pagdating dun sa pananakot. Sabi nga ni Dada, ba't hindi na lang nilang ginawang ano, as in, tawag dito, dinaan sa makeup or wala nang editing na ganun. Kasi hindi talaga siya akma or hindi appropriate yung ginawa nilang <laughs> editing. Yung nagta-transform na yung mama niya into something. Tapos si Father Mallari nag-transform na din into <laughs> something. Ang pangit talaga. As in, ano na yun eh, ending part. Hindi na siya maganda. Ang ganda ng first scene until climax, and then yung sunod, and then yung ending, X na. Kaya, kung manonood kayo ng Mallari, expectations versus reality. Kasi ang ganda talaga ng poster, tapos, time travel, ganyan. Pero astral projection sila, ganyan. Ewan ko, hindi talaga kami na-satisfy. Maganda, maganda kasi talaga yung kwento. Maganda yung kwento. Ang pangit ang talaga ng effect. Siguro, kinulang na sa time o kinulang na sa budget. Kaya siguro, X na yung mga ano, yung pananakot nila na transformation into folklore, ano, <laughs> mga tikbalang, ganyan, mga manananggal. Diyos ko po. Alam mong, ewan ko yung katabi ko nga, sabi niya, ano ba tong pinapanood natin? Comedy ba to? <laughs> Kasi yung iba, natatakot yung iba. Hindi naman, ano, natatakot. So, ayun. At ayun nga, no, ang dami ko palang dapat gawin. Pero magpapahinga muna ako. So, yung pagkain ko nandoon. Inakyatan ako ni Dada kasi as in, ang bigat ng ulo ko. And then, ayan, bigay ni Papa. Thank you pa sa pa-IKEA, ano, organizer. Mga gamit. Ayan, makalat pa. Ito uniform ko yan for, ano, for the work, ganyan. Wala pa. So, nilinis na namin dyan. Niligpit na namin ang mga toys ni Madam kasi Lilipat na. Hello everyone! <laughs> Pagod na ako, grabe. <coughs> Ayan, ang ubot sipon ko hindi na talaga siya nawala. At ito na nga ang update sa akin, <laughs> hindi na ako nakapag-update nung yung last kong video, hindi ko na siya nadugtungan. So ito na ang update. January 10, 2024, ngayong araw, ang aking first day sa work ko sa Watsons. Dapat. Kaso, nagkaroon ng conflict sa uniform. Na-issuehan ako ng uniform, meron akong dalawang set, at ang pinaka-problema ko ngayon, kahapon pala, kanina umaga, ang pinaka-problema ko ay sarado pa si Mananahe, na late-late na ako, almost 11:30 na ako nakarating, 10:30 ang aking scheduled time, at hindi niya natapos ang damit ko, ang aking uniform. Ang sabi niya pa sa akin, sige, kinabukasan, gantong oras pwede mo nang kunin. Diyos ko Lord, hindi man lang nabawasan kahit kakaunti. Ang sakit sa ulo. Nagagalit na ako kay Dada, pero syempre, stress din si Dada kasi siya yung naglakad ng lahat. Tas ako nag-aantay lang dito kasi nakasaksak yung plancha para if in case na nandiyan na yung uniform, plancha na lang and then Gora bells. Pero hindi, wala siya sa plano. Wala lahat sa plano. Ang ending, pagkapunta ko ng store, so ito, nakarating na ako ng store, na-meet ko na yung supervisor dun sa store na yon, naiabot ko na ang papel ko, yung intro letter ko. At sabi sa akin ng talent supervisor, huwag ka na muna pumasok for today, absent ka muna. Kasi wala kang uniform. <laughs> And ang nasa record natin ay na-issuehan ka ng uniform and kailangan mo nang suotin yon kasi hindi ka pwedeng mag-jumuti. Hindi ka pwede jumuti ng naka-white polo shirt ka and then naka-black slacks and white shoes. Hindi pwede talaga kasi yon. Kailangan may uniform ka na. So since na-issuehan ako ng uniform, kailangan ko siyang suotin. Pero yun nga ang conflict ko. Pero sinabi ko naman sa kanila, grabe, ang delay ng ginawa sa akin ng mananahi. Diyos ko, yung mga pimples ko nagsilabasan na. Pero tuyo na yung iba dyan. Ayan, tuyo-tuyo na yan. So, ang gamit ko, cleansing oil, Dr. Sensitive na niacinamide, and then yung glycolic acid and salicylic acid. Ayun, natutuyo naman siya, pero medyo matagal siya. Sobrang pagod ko. Mag-isa lang ako ngayon kasi si Dada, mamaya pa siya uuwi. <clears throat> And Ayun. <laughs> Sobrang pagod ko, grabe. Pero, ayun, tomorrow another day. Let's try again tomorrow. So, mag-uniform na ako and syempre, I will do my best. Lahat ng dapat na gawin ay ating gagawin para sa ating future, Diyos ko po. So, update ko ulit kayo bukas, okay? Nag-update lang ako kasi nalimutan ko na yung video ko noon. So, <clears throat> hindi ko kayo masyadong maipapasyal sa lugar kasi limited lang yung time na meron kami. Okay? So, yun. See you tomorrow!
Hello everyone! <laughs> Ayan, o nakikita nyo iba na yung background ko kasi nasa ibang lugar na kami. Alam nyo, hindi ko na alam kung anong araw to. Kung ang pang ilang episode na to ng hindi ko na na-upload talaga to. Pero ayun, mag-update lang ako kasi kami ay nakalipat na from Cavite. Nandito na kami sa Taguig. So, dito na kami nagstay kasi malapit ako sa BGC and malapit si Dada sa may Market Market. So, ako nilalakad ko lang from Market Market, BGC, hanggang dun sa store namin sa Watsons. At yun nga, nag-start na ako sa work. So, pang second week ko na to. Tama ba? Oo, pang second week ko na siya. And ayun, medyo mahirap. Mahirap para sa akin na bilang first timer na hindi naman align, wala akong medical background sa course ko, kaya hindi ko talaga alam or hindi ko gamay yung mga gamot. Pero in all fairness naman, dahil nga ako ay galing sa healthcare account dun sa BPO, may mga gamot din naman na may alam ako. Ang nagiging problem ko lang dun sa store is hindi ko talaga alam kung saan sila nakalagay, kung saang part sila hahanapin. So dun ako nag-struggle at medyo hirap din talaga ako dun sa POS kasi ibang-iba siya sa computer and siya, hindi mo siya gagamitan ng mouse, more on pindot sa keyboard, ganyan. So kapag troubleshooting, kailangan sa keyboard mo siya aayusin, ganon. And so ayun, yun yung mga nangyari sa akin habang nasa store. At ayun, yun nga, 6 days a week ang pasok and 1 day lang yung rest day. So medyo mahirap kasi marami pa kaming hahakuting gamit ni Dada dun sa Cavite na kailangan naming dalhin dito, mga kailangan din namin essentials. At yan nga lang yung nadala namin. Yan, uniform ko, plancha, tapos ayan, hinigaan namin, wala <laughs> kaming foam. Kasi di wala pa kaming ipon, nagamit talaga namin siya sa pag-a-apply Nung nakaraang week kasi nakamagkano kami. Diyos ko po, magkano yung pamasahe namin from dito hanggang Cavite, nakakamagkano kami. So, kaming dalawa siguro 600 a day kami. So, 300 kami kasi 150, magkano pa ba? 30, ganyan. Yung mga ano lang, pero 300 a day kami balikan. Kaya, naubos ang aming ipon. <laughs> Pero ayun, thank you Lord na lang din kasi nakahanap kami on time ng lilipatan namin kasi si Dada hindi niya na kaya umuwi ng inaabot siya ng madaling araw, alauna, ganun, alas 12. Tapos sasamahan niya ako pumasok ng alas 5, alas 6, yan. Aalis na kami dyan ng Cavite para makapasok ako ng 10:30 sa store. Ayun, tapos maghihintay si Dada ng ilang oras hanggang 2 p.m. para siya naman yung papasok sa work niya dyan sa may Telus Market Market. Kaya, ayun, bilib din kay Dada kasi kahit papaano, ayun, nag-effort si Dada na maghanap kami ng, makahanap siya ng uupahan namin na malapit lang. So, ayun, Lord, gabayan mo kami. <laughs> Ikaw na ang mag-guide sa amin, ganyan. So, ayun ang update sa aming mga nakaraang araw. And ayun, back to zero. Siyempre, kada lipat namin, lagi kaming nagba-back to zero kasi not all the time naman kung anong nakasanayan namin, eh, ganun at ganun lang. So, bukas naman ang pasok ko. Same pa din. Ay, nagpalit na pala. So, sa opening ako, ganyan. Ano na ako? 6:45 a.m. na ako. Kasi ang opening ng store namin is 7. So, ayan, kung napapadaan kayo sa may BGC Eco Tower, punta kayo dun sa may Watsons. Tapos, ayun, kita kits. Pero hindi tayo pwedeng magdaldalan kasi nandun ang mga supervisors. Okay? So, ayun lang yung update sa amin. And, ayun nga, kanina pala. So, ayun, kanina pala. Ayun, pinasyal ako ni Dada. Naglakad kami from dito, di ba, Blue Boss, Taguig, hanggang dun sa may Ususan, sa may, saan na ba kami nakarating? Pero part pa din naman siya ng Taguig, pero napakalayo ng narating namin. Sabi ko nga sa kanya, exercise na natin yun since hindi tayo nakakapag-exercise. Sige, maglakad tayo ng maglakad. So, yun nga, inabot na kami ng ilang oras kakalakad. Siguro nakadalawang oras din kami maglakad. And ayun, kanina pumunta din ako ng MOA ng mag-isa from here hanggang MOA.
Ako lang, so commute, ganyan. Hindi ko alam talaga, wala akong idea dito pagdating sa Manila kasi hindi naman ako laki dito, laking Cavite talaga ako. <laughs> So, ayun, tinuruan ako ni Dada bumiyahe, ganyan. At syempre, ayun, nakakatuwa naman dahil kahit mag-isa lang ako, eh, nakarating naman, no? So, ayan, kung mapapansin nyo sa aking face, dumami na naman ang aking pimples, oh. Look. Yan. Ang gamit ko ay Shein pa din naman, Ishin capsule. So, ito yung gamit ko. Ayan. Ishin capsule pa din naman. Tapos, sinasamahan ko siya ng vitamin C. Ayan ang turo sa akin ni ate na para mas maging effective yung glutathione, kailangan may vitamin C para ma-activate siya. And yung gamit ko namang toner, itong Skin Hero AHA, BHA, Glycolic and Salicylic. Ini-spray ko lang siya sa mukha kasi ang instruction dito, you can use morning or night. Di ko alam kung effective talaga to. <laughs> At ito, dini-DIY ko lang kasi to. Kasi bumili lang ako ng refill kasi gusto ko lang naman siya i-try. So, ito, Softymo na cleansing oil. Ayan, kasi natatanggal siya. Yan lang. And then, Dr. Sensitive na niacinamide 5% and salicylic acid. Serum naman to. Alam niyo, hindi ko alam kung effective or nai-irritate yung mukha ko nang dahil sa panghilamos ko. Ito naman ang panghilamos ko. Fairy Skin. Asa na ba? Ayan. Fairy Skin. Hindi ko alam kung nai-irritate kasi iba yung formula ng Fairy Skin. Mas hiyang ako sa sabon na Brilliant. Ayun, pag naubos na yan, itatry ko naman yung Brilliant para kung sakali mabawasan naman siya kasi alam nyo sa store, nagpe-face mask kami, required kaming mag-face mask. Kaya feeling ko dun din siya nai-irritate. And alam nyo bukas, kapag naisipan kong mag-vlog or kapag may time, may mag-video, yan, samahan nyo ko hanggang makarating ako ng store. So ayun, next time, ipapasyal naman ulit, isasama na namin kayo next time dun sa ang pinunta namin kanina ni Dada, dun sa may Ususan, kung saan siya lumaki, kung saan siya nag-aral. And ayun, yun lang. So, abang tayo sa next vlog. Bye!